Alam mo, Tanggol, kung ginalingan mo, siya rin kita natalo.
Boss, pakikid mo talaga.
Ano, pwede nga collateral ko na tong bar.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Bagamat hindi makuha ni Marcelo si Tanggol ay ang pagiging tauhan talaga ng mga kabalyero ang kanyang kapalaran dahil magiging tauhan siya ni Pablo. Sa pagkatalo kasi ni Tanggol kay Pablo sa larong bilyar ay hindi lang si Bubbles ang makukuha ni Pablo kundi pati ang bar ni Boss Baste. Wala kasing pangbayad si Boss Baste sa 6.4 na pusta, kaya isasanla niya na lang kay Pablo ang kanyang bar. Papayag naman si Pablo dahil hindi niya naman kailangan ng pera at isa pa ay ito na ang magiging tambayan nila. Tiba-tiba si Pablo sa kanyang pagkapanalo dahil makikipag-date sa kanya si Bubbles at dahil nakasanla kay Pablo ang bar ay siya na rin ang bagong boss nila Tanggol at Bubbles. Bilang head bouncer ay kasama na sa trabaho ni Tanggol ang protektahan si Pablo. Araw-araw masasaksihan ni Tanggol ang panliligaw ni Pablo kay Bubbles. Bagamat nakakaramdam ng selos si Tanggol pero hindi siya magpapahalata. Malaki kasi ang respeto niya kay Mokang. Hanggat hindi niya na ibibigay ang hustisya kay Mokang ay hindi siya titingin sa ibang babae. Bagamat tauhan ni Pablo si Tanggol ay hindi sila magkakasundo dahil hindi susundin ni Tanggol ang mga utos ni Pablo na may kinalaman sa kayabangan. Pero balang araw ay magugustuhan ni Pablo si Tanggol dahil makikita niya ito kung paano makipaglaban. Magaling at buo ang loob ni Tanggol. Napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode. Paalam!